Ipinadedeklara na ng ilang mambabatas ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO bilang banta sa pambansang seguridad nang sa gayon tuluyan na itong ipagbawal sa bansa. Ito ay kasunod ng kaliwat kanang krimen na iniugnay sa POGO. Ayon kay Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers, kahit pa may benepisyong nakukuha ang bansa sa POGO, wala itong panama kumpara sa perwisyo at panganib na hatid nito. Kaya't dapat ay iban na sa Pilipinas ang naturang operasyon. Sangayon din dyan si Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Habang si House Speaker Martin Romualdez naman, tiniyak na basta't may paglabag, kahit sino pa ang sangkot, pananagutan ito sa batas. Naniniwala rin ang House Leader na alam na ng mga kongresista ang dapat gawin kung may matutukoy na illegal na operasyon ng POGO sa kanilang distrito.
Alam naman nila kung anong gagawin nila, so sila na lang bahala magmamonitor sa mga sitwasyon sa mga distrito nila.
Ma-consider ba natin national threat itong POGO? National threat ang POGO operation po, ang POGO.
Basta susunod lang lahat ng mga stakeholders dito sa lahat ng mga sektor ay sumunod lang sa mga batas. Okay, pero pag lumalabag, kahit sino ka man, talagang mapapaparusahan kayo.